Hello, hello. Magandang umaga, mga ka-21 Evans. Kamusta na po kayong lahat? Ayan. At ito po ang inyong ka-Evans at nagbabati uli sa inyo ng isang magandang araw. Ang oras natin ay alas 9:30 at nandito tayo sa ating trabaho. Maglilinis po tayo nitong mga halaman na to. Ayan. At isa pa, nagtitingin po ako dito ng pansit-pansitan dito sa mga halaman na to. Pero mukhang wala. Alam nyo to, itong halaman na to. Para tong lipa. Makati siya pag nahawakan nyo. Nako, talagang hindi ka titigil ng kakakamot kasi makati siya sa balat. Kaya pag hinawakan mo siya na hindi mo sinasadya, ay nako talaga. Ayan, at ito yung mga halaman. Pero yan po, kailangan kong tanggalin, linisin. Kailangan ko lang ng guantes. Tinitingnan ko lang ngayon. At ito ang aming aloe vera. Sa employer ko pala. Ayan, tumutubo na siya. May ano na ulit. May suloy na siya. Ang laki. Ganyan lang. Di naman nila inaano. Ayan. At iyan ang kaganapan sa labas. Ito yung fortune na kailangan pa ring linisin. Oh, ayan. Kailangan linisin. Ito, oh. At yan, dito tayo sa ating trabaho. At ang ganda ng sikat ng araw. At yan yung mga halaman na kailangan kong linisin. Unti-unti, dahan-dahan. Ayan. So, dito muna tayo sa loob ng bahay maglilinis. Mga ka-21 Evans, ayan, salamat sa mga subscriber natin, kay Sir Aspel Roma, sa kanyang team. Team Sako, maraming salamat. Alam ko kahit papaano nandyan kayo nakasuporta sa akin. At sa lahat po ng mga silent subscriber natin dyan, maraming salamat. Ayan. Ayan po ako. Ayan. So, salamat po. Bye-bye. Ingat kayo. Trabaho muna tayo ngayon.